Kagapayan, kaagapay mo sa paglagong spiritual. Kumusta ka na kaagapay? Ano man ang iyong pinagkakaabalahan sa mga oras na ito, sana samahan mo ako sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Tayo ay magkakasamang muli sa loob ng 30 minuto. Ako po si Pastor Ronald Llobrera sa ating programang Agapayan. Dito lamang yan sa 702 DZAS FEBC Radio TV, Agapay ng Sambayanan. At tayo po ay kasapi sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang ating tatalakayin sa gabing ito kaagapay ay binigyan natin ng pamagat na ang katuparan ng pangarap. When we say focus, aside from our eyes, it's all about our minds and our hearts. Dapat motivated ka. Kung papaanong nakatuon ang ating paningin, lalo na ang ating isip at puso. Ibig sabihin, in order for us to accomplish anything, we need to be focused. For the execution of our dreams, we must be focused and focused motivated. Halimbawa, kung gusto mong makapagtapos ng pag-aaral, you need to focus on your study. Huwag puro love life at lakwatsa ang inaatupag mo. Kung gusto mong makapag-work sa magandang company, mag-focus ka sa pag-apply sa mga magagandang company. Kung gusto mong ma-promote ka sa work, mag-focus ka sa work mo para hindi ka laging palpak at para mataas ang evaluation ratings mo kapag ka nagkaroon ng evaluation sa inyo, then you will be promoted. Kung may pangarap ka sa mga anak mo, maging matagumpay sila someday, focus on them, gabayan mo sila. Mga magulang, ang mga anak, ang kayamanan natin the same with our spiritual life in order for us to grow and be promoted we need to focus on the spiritual things focus on god pangarap mo alimbawang ang magpastor sanayin mo na ngayon ang sarili mo ngayon palang lang mag-focus ka na sa mga ibinibigay sa iyo ng panginoon na ministries ngayon pa maging responsible worker ka na Kaso mukhang simpleng paggawa lang ng daily devotion kinatatamaran mo pa. Tapos pangarap mong maging pastor. Kailan ka pa magpo-focus kapag pastor ka na? Baka hindi mo kayanin. So, it is balance our spiritual and our physical situations. Lahat siguro tayo ay may pangarap at walang tao na ayaw niyang matupad o maabot ang kanyang mga pangarap. Colossians chapter 3 verses 1 to 3 Since then you have been raised with Christ set your hearts on things above where Christ is seated at the right hand of God set your minds on things above not on earthly things for you died and your life is now hidden with Christ in God when Christ who is your life appears then you also will appear with Him in glory. Kaagapay ang lahat ng naa-accomplish natin at nararanasan natin ay may kinalaman dito ang langit. Yung mga blessings na nasa iyo, galing yan sa Lord. Meaning to say, ang Diyos ang nagbibigay katuparan sa mga dreams natin. Kaya ang sabi ng binasa natin, set your hearts on things above, kasi minsan laging nasa material things ang nasa puso natin. Kaya tuloy natatabunan yung love. Minsan ang gusto ng tao ay self-satisfaction. Ano pa ba ang sabi? Set your minds on things above, not on earthly things. Kasi minsan, laging laman ng isip natin ay mga material na bagay. Masyado minsang materialistic ang tao. Hanggang ngayon, nangangarap ka pa rin tumama sa loto. <laughs> ang mga totoong blessings, kaagapay, ay galing yan sa Lord. Kaya kung di ka magpo-focus sa Lord, di mo ma-acquire yung mga totoong pagpapala. Akala mo pag nasatisfied ka, blessed ka na, nagkakamali ka. Gusto mo magkaroon ng godly love life, edi eh mag-focus ka sa Lord. Si Lord ang magbibigay sa'yo niyan. Yung iba kasi nakafocus na kaagad sa magiging partner nila para tuloy na uubusan. Gusto mo magkaroon ng magandang ministry, yung magagalawan mo talaga yung calling mo, ay eh di mag-focus ka sa Lord. Huwag mo na ministry kaagad. Kasi kapag ka nag-focus ka sa Lord, si Lord ang maglalagay sa iyo sa ministry kung saan may calling ka talaga. Anyway, lahat naman ng ministry maganda. Madalas, namimili lang talaga tayo kasi kung di ka magpo-focus sa Lord, baka yung ministry mo ngayon, baka hindi yan yung calling mo. Baka yan ay sarili mo lang kagustuhan. Kaya madali kang mapagod, madali kang magsawa at nawawalan ng gana. Alamin mo yung water cycle, evaporation. Habang nagpo-focus ka sa spiritual things, nag-iipon ka ng blessings, material things. At kung napasayo na yung blessings, ibinagsak na sa'yo, that's what we call the shower of blessings. But the problem is, there were things that binds our minds in order for us to be defocused and demotivated. What are those things? Fear. Takot. Madalas, nangingibabaw sa puso ng tao. Takot. Another thing, doubt. Hindi ba't Maraming pag-aalinlangan sa puso at isip ng tao. Kaya ko ba 'to? Kaya ko bang gawin ito? Next, weaknesses. Pinagkatiwalaan ka ng ministry, puro kahinaan naman ang ipinairal mo. Insecurities. Wala kang tiwala sa sarili mo. Laziness. Lahat kinatatamaran mo pati pananalangin at pagdedevotion. There will be a tendency that we want to stop. We will stop dreaming at wala nang mangyayari sa buhay natin. So what we are going to do? How to stay motivated and focused? Number one, you need to know your passion. You got to know what you want to do. You got to know your calling, knowing your desire, knowing your direction, a journey without direction is a very dangerous suntok sa buwan. Imagine an airplane without flight destination. Sasakay ka ba doon? Parang mga terrorist ang mga nakasakay doon. Yung mga suicide bombers na anything, pasasabugin na lang ang aeroplano at walang matitira kahit isa. Para makapag-focus ka, alamin mo kung ano ang desire ng puso mo, kung ano ang passion mo, maraming tao gumagawa lang nang hindi alam kung ano ang kalalabasan ng kanilang ginagawa. Suntok sa buwan, ika nga. Kaya madalas nasasaktan sila sa huli. Maraming mga tao ang suntok sa buwan ang kanilang buhay. Di alam kung ano ang gustong gawin. Nalilito, napapagod, at nangangarap ng gising. Even in the Lord's vineyard, you need to know your passion. Saan ka ba tinatawag ng Panginoon para malakaran mo ang tamang direksyon ng paglilingkod mo? Kasi may mga nagmi-ministry na naliligaw ng landas. Kung hindi naman yung ministry ang naligaw at nasira, kasi hindi yun yung passion nila. Know your passion and go for its direction. Kung may passion ka sa isang bagay, kahit gaano kahirap gagawin mo, kahit gaano pakatagal maghihintay ka, kahit gaano pakasakit makakatiis ka, kasi passion mo siya. May suggestion si Paul about this. Philippians chapter 4 verse 8. Finally, brothers and sisters, whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, if anything is excellent or praiseworthy, think about such things. Amen? Number two, you need to know your why in life. Dapat kaya mong sagutin ang mga why mo sa buhay. Why do you want to do what you are doing? Why do you want to become successful? Why do you want to become rich? Why do you want to serve in the vineyard of the lord why do you want to be involved in the ministry why do you want to help your church why do you want to help your pastor why do you have to know your why in life because i do believe that if you know the why part of your life the how part will take care of itself why then di ng iba Maybe they don't believe in what you are doing. Pero kung alam mo at malinaw sa'yo kung bakit, why, bakit mo ginagawa ito, wala silang magagawa. Mapapahiya lang sila. Ang mahirap kasi, kaagapay, ginagawa mo ang isang bagay na ikaw mismo hindi mo alam kung bakit mo ginagawa. So, very important here that you got to know your reason why. Your reason why you are living. Your reason why you are serving. Your reason why you are offering yourself as a pleasing sacrifice. Baka mamaya, bigla kang tanungin ni Satanas, bakit ka nagsasong lead? Bakit ka tumutugtog? Kung mababaw ang sagot mo, ipe-persecute ka ni Satanas. Laliman mo. Satanas, patay na ako. Si Jesus na ang nabubuhay para sa akin. Amen? Number three, you need to know your strategy. How to execute your why. Your plan is very important. You got to know your enemy. You got to know the strength of your enemy. You got also to know the weakness of your enemy. As well as yourself. What is your strength and what is your weakness? maximize your strength in order for you to reap what you want in life. Alamin mo kung saan ka malakas at gamitin mong mabuti ang lakas na yan for the glory of God. At labanan mo ang iyong kainaan. Huwag kang magpaalipin sa iyong sariling kainaan. Galatians chapter 5 verse 1 It is for freedom that Christ has set us free. Stand firm then and do not let yourselves be burdened again by a yoke of slavery. Maraming tao alipin sila ng sarili nilang kahinaan. Dapat yung kalakasan mo ang ipairal mo. Marami nang tumigil sa paglilingkod kasi hindi nila napagtagumpayan ang kanilang kahinaan. Tapos sisisihin mo ang kaaway. Hindi dapat sinisisi si Satanas o ang kaaway, hindi tatalab sa kanya yon. Dapat tinatalo mo siya. Dapat inilalampaso mo siya. Binubulungan ka ng Diablo, bulungan mo rin. E ano kung bulungan ka niya? E di bulungan mo rin siya. Pag binulungan ka ni Satanas, sabihin mo sa kanya, talunan ka na 2,000 years ago. Inilampaso ka na ni Jesus. Pag sinabi niyang tamad ka, not anymore. Kasi kung tamad ako, wala ako ngayon dito. Hindi ako nakikinig ng salita ng Diyos. Alam mo, kaagapay ng mga nakaraan, pinubulungan ako ni Satanas. Sabi niya, sakitin ka. Sabi ko sa kanya, hindi na ngayon kasi inilipat ko na sa iyo lahat ng sakit ko. Ayun, hindi na siya nakapunta. Hindi na bumubulong. Okay? So, you know already your passion. You know already your why. You know already your strategy. The next step is now is the time for execution implementation execute it execute your dreams in order for you to stay motivated and focus every single day you got to be active you just got to keep yourself busy you cannot be idle or lazy because the idle mind is a playground of the devil. Yung mga lagi nagpapahinga at walang ginagawa, madaling paglaruan ng jablo. Kung wala kang ginagawa sa buhay, chances are you would think so many negative things. You will entertain so many negative questions and would start doubt in yourself. And you would stop believing in God and even in yourself. Kaya dapat nagpapakabisi ka maglilingkod ka na rin lang, magpaka-active ka na. Amen? Hindi yung pag may nagtanong sa'yo, kumusta ang pagsiserve mo, eto, inactive. Ang mahirap, mas gusto mong nagpapay nga kaysa nagde-devotion ka. Execute your dream. Don't be idle. Stay focused. Stay motivated. Tignan mo yung mga taong busy. Busy sa ministry. Busy sa trabaho nila. Busy sa pag-aaral busy sa family nila, busy sa pananalangin, yun yung mga taong mahirap pasukin ng kaaway kasi busy. Yung mga young people na naging busy sa kanilang mga activities like sa ministry, sa pag-aaral, sa work, sa organization, sila yung mga nakakalagpas sa edad na kritikal. Hindi sila maagang nakakapag-asawa. Tignan mo yung mga kabataan na walang ginagawa. Sila pa yung maagang nakakapag-asawa. Yung iba naman, nagkaroon lang ng karir na kalimutan na ang paglilingkod sa Panginoon. Napag-iwanan na ang kanilang ministry. Kaagapay, kahit gaano kaganda at katagumpay ang karir mo ngayon, babalik ka pa rin sa Lord at the end of the day. Church, the Lord wants your dream to be fulfilled. Now, who among you right now starts fulfilling dreams? Set your hearts on things above. Set your minds on things above, not on earthly things. We must connect ourselves to God, who is the source of the fulfillment of dreams. Focus on the Lord. Amen. Let us pray. Lord, we believe that you are our provider, our Jehovah Rapha. You are our guide in every step of the way. In your presence we are secured. We have assurance when we focus on you. Lord, we have to set ourselves on you and think of the things which gives you glory. As the Bible says, since then we have been raised with Christ. Let us set our hearts on things above where Christ is seated at the right hand of God. Let us set our minds on things above not on earthly things. For we died, and our life is now hidden with Christ in God. When Christ, who is our life, appears, then we also will appear with Him in glory. Panginoon, igawad niyo po ngayon ang inyong mayamang pagpapala sa bawat isang nakikinig at nanunood sa programang ito. Sa pangalan ni Jesus. Amen. At dyan muna tayo magtatapos, kagapay. Ka Magsama-sama tayong muli sa susunod na Sabado sa kapareho ring oras, 7.30 to 8 ng gabi. Kagapay, kung mayroon kang katanungan, komento, or any concern with regards to our topic today, maaari kang magpadala ng iyong mensahe sa 702-DZAS-FEBC Facebook page or mag-text ka sa cellphone number 0999-223-5668. Ako po ay pansamantalang nagpapaalam, Pastor Ronald Liobrera po sa programang Agapayan. Pagpalain ka ng Panginoong Jesus. Agapayan, kaagapay mo sa paglagong spiritual.